Pidagong Cove.
Ay, ito, pinaguna. Ito walang mangyayari na uho.
Ito yung malaking repair.
Ay, kita mo na baliktad iyon na yung paa ay siyang tumikalag. Ay, ito na yung mga upuan ko sa may bahay.
Tak, ay wasak ang salamin.
Ito, ang binuhat ng sini. Buhat, galing diyan na.
Sus.
Pako, pako, pako.
Talagang.
Nakapo. May isda pa nga doon na.
Isdang ano?
Awan.
Ay, naroon pa.
Na doon, kaya lang ay di, awan kung yung aripa.
Bakit? Bulok na?
Ay, wala nang tiyan. Bayo na uho.
Nahaan.
Bay ito ah.
Ayak ay bulok na. Malaki.
Kaganayan din ah.
Ayak ay bulok na. Kay nung pang alas uh, hating gabing sagsag.
Basta. Ay nawala ng ating piknikan.
Wala na.
Ang bit liyan.
Nasa na.
Linisin uli ito.